Nabutan tayo ng traffic. Ayan, okay lang yan. Hintayin lang natin. Ayan. So, dito tayo ngayon sa Valencia Street. Ayan. So, dito sa Mendoza Park banda. So, merong 60 seconds bago tayo mag-go. Hintayin muna natin, mga kagala. So, pupunta tayo ng palengke para bumili ng mani. Ayan. Hintay tayo. Let's go! So, pauli-uli lang tayo. Yan. Para hindi masyadong marami yung sasakyan sa likod natin. Para hindi rin delikado. Ayan. 1-0. Ayan. Shoutout sa mga bikers dyan. Ayan. So, pag may bike ka, nakakatipid din. So, nandito tayo ngayon sa Valencia Street. So, nandito tayo ngayon sa Valencia Street. Ayan. So, kaliwa tayo dito. Ayan. Ito po yung Bonuan Road. Ayan. Dito sa palengke. Ayan. Siguraduhin may brake ang ating bike kapag tayo ay babiyahe kasi sa mga ganitong pababa, delikado po. Kaya kailangan malakas yung brake. So, ayan. May mga nyogan dyan sa kaliwa. Dito naman sa papasok yan sa palengke. Ayan. So, doon tayo sa unahan. Kasi merong isang area doon na pwede natin iwanan yung ating bike. Ayan. So, Bonuan Road. Ayan.
Bibili tayo ng mani. Kalahating kilo lang yung kailangan ko. Pangdagdag lang doon sa ginawa kong sugar coated. Ayan. So, kailangan malakas ang brake eh.
Hindi na pa-check up namin ngayon. O, ngayon, ito.
So, hanggang dito na lang tayo.
Na ng salbutamol. May salbutamol saka Ambroxol.
Ito eh. Te, pwedeng makiwan mo na saglit. Dito lang oh. Ate ah. Hindi nagtinda si Ate Rose?
Wala.